Pigrekognisar kan Bureau of Fire Protection Bicol an naging espuwersos kan saindang mga personahe, BFP stations, asin organizations na nagtao nin onra sa rehiyon, kasumpay kan pag-obserbar sa Fire Prevention Month ngunyan na taon. Sa culminating activity kan komandansya sa Fire Prevention Month 2024 na pigkondusir kan nakaaging Lunes sa siyudad nin Legazpi, pira sa mga natawan nin rekognasyon ang Community Fire Auxiliary Group kan Barangay Sagrada, Iriga City. Naiuli kaya kan grupo ang kampyonato sa Fire Hose Down and Blazing Showdown sa Community Fire Auxiliary Group category sa 8th National Fire Olympics kan ahensya, na pigralabanan kan 11 grupo hale pa sa manlaen-laen na runa kan nasyon.
Nung sabihin sa amin ni Mayor na kayo ang maging representative ng Region 5, very honored. Pero nandoon din ang pressure na kailangan iuwi namin ang gold sa Region 5 and Iriga City. Kaya lahat ng ginawa naming practice, talagang nandoon yung puso.
Apwera sa nasambit na grupo, natawan man nin rekognasyon ang Fire Lane Band na nakisabayan man sa BFP Band Muziklaban. Sa aktibidad, pigrekognisar man ang BFP Albay, BFP Camarines Sur, asin BFP Sorsogon bilang may pinakadakul na naikondusir na Fire Square Roadshow sa provincial level, Goa Fire Station sa municipal level, asin Legazpi City Fire Station sa city level. Sigon kay Fire Senior Superintendent Jose Calios Jr., an Assistant Regional Director for Operations kan BFP Bicol, ini man an saindang paagi ngani mapasalamatan an saindang mga pag-iriba sa komandansya, magin an mga grupo o mga indibidwal na padagos na nakakatabang kan ahensya.
Ang Fire Square Roadshow, isang aktibidades ito na komprehensibo na yung lahat ng mga fire safety skills ng ating mga kabomberohan. So, sinishare natin to sa ating mga kabataan, ano, and all walks of life, lahat ng edad. Pero yung mas priority natin muna yung mga kabataan sa school kasi alam naman natin na pag nagkakaroon ng sunog, ang helpless o wala bang nagagawang makaligtas kundi yung mga bata.
Asigurasyon kan opisyal, mas papakusugon pa ninda an saindang espuwersos, orog na an implementasyon kan saindang mga programa asin mga adbokasiya kontra kasulo.
Ang bombero, hindi lang pangsunog, ano? So, marami kaming activities para maiwasan yung sunog. Nandyan yung Oplan Ligtas na Pamayanan, ano? Yung Kaisa project namin sa mga establishment, sa malls, and many more sa mga ano natin, mga esteemed firefighters natin, partners na yung Community Fire Auxiliary Group. So, nandyan.
Ngunyan na taon, may tema an aktibidad na Sa Pag-iwas sa Sunog, Hindi Ka Nag-iisa. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.